Hello guys, ayan, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon po ay araw ng Lunes. So ayan, bagong linggo na naman, bagong mga deliver na naman. So ayan, pagkatapos nga ng isang linggo ay naubos halos yung ating mga sabon, surf product. So ang ating ding mga shampoo, yan na lang yung mga natira sa Jedi or Berasa. Pero dito sa amin ay Jedi. So ayun, ang product naman ng Jedi ay yan, yun ng mga Sunsilk, Surf, Surf powder, ayan, mga Dove Clear. So ayan na lang guys yung natitira natin at mayroon tayong deliveries na dumating na siya. So ayan, mas napakabenta guys ng mga surf product dito sa aking tindahan. So talagang nakakaubos ako niya ng, ang na-order ako dyan ay laging lima-limang dosena. So ayan, minsan walang natitira, minsan sakto lang. So talagang nag-i-stock ako niya ng marami. So ayan. Umorder din tayo ng ilang cream silk, deodorant. So dagdag-dagdag lang tayo. Ayan, Sunsilk. Tapos umorder din ako ng malalaking sabon, yung 2 kilo at 1 kilo. So ayan guys, kasi nga marami ding naghahanap dito ng malalaki, 2 kilo, ayan, 1 kilo. So ayan, medyo mataas nga lang pero wala nang problema sa kanila. Ang gusto nila talaga ay malalaking sabon. So napakabenta guys ng surf powder dito sa aking tindahan. So ayan, maya-maya ay i-display ko na. And ayun na nga, dumating din yung deliveries namin ng Kopiko. So ayan, ngayong araw nga ay marami tayong deliveries na parating at marami din ako yung ayusin. Nagkataon pa naman na wala yung kapatid ko. So ako lang lahat talaga ang magdi-display niyan. So ayan. So ayun din, dumating din guys yung aking delivery sa mga iba-ibang deliveries. CPC ang tawag. So yun yung mga sister na napkin. Yan, Baygon. Tapos mga Happy Toothpaste dito guys, napakabenta ng Happy Toothpaste. Tsaka Super Crunch, ayan. Kung sa Cavite may ahente ako ng mga Super Crunch, dito guys ay wala akong ahente. So dyan ako mo-order sa CPC. So ayan. So tara guys, display na natin yung ating ibang paninda at kailangan ko nang mag-start mag-display. So ayan, dami nating ayusin. So ayan na nga guys, habang magdi-display ako dito ng aking mga sabons at magkaroon ng laman itong lagayan natin ng surf powder, ay kukwentuhan ko lang kayo ng aking buhay ngayong andito na ako sa Batangas. So ayan, napakabilis lang guys ng pangyayari kung alam niyo yung naging buhay ko sa ngayong Dating nandun ako sa Cavite na talagang nagsikap kaming mag-asawa na magkaroon ng negosyo. So ayan, umuwi siya. Pero ngayon ay, ha? Parang dati lang ay magkasama kami na nag-display, tapos siya yung nag-o-order sa aming mga ahente. So ako ay natulong lang sa kanya ng pag-display. So habang napakagaling nung mag-display at or mag-display ng mga paninda. So hanga talaga ako doon kasi nga yun talaga yung ano niya eh, trabaho niya dati sa ibang bansa. Ano siya, visual merchandiser. So ayun, napakagaling niyang mag-display. Salamat sa kanya kasi kahit paano ay marami akong natutunan sa kanya. So ayun guys, yung mga pagsubok na dumating sa aking buhay ay sadyang siyang nagpatatag sa akin. At pilit talaga akong ano, nagpapakatatag para sa aking mga anak at sa mga mahal ko sa buhay. So minsan may araw pa rin talaga na nalulungkot ako tuwing gabi, ayan. Yun yung gabi yung pinakamahirap para sa akin, yung pagtulog ko sa gabi. Talagang kahit hanggang ngayon ay naaalala ko pa rin siya kung paano siya nawala, kasi nga ako yung kasama niya nang nawala siya. So napakasakit guys, napakasakit ng mga pangyayaring iyon. Kung lagi ko lang talaga siyang iisipin ay siguro ay mababaliw sadya ako. So ngayon nandito na ako sa Batangas, so talagang nagdesisyon na ako ng napakabilis na umuwi na kami ditong mag-iina para makabangon ako, ayan, makabangon ako sa aking kalungkutan kasi nga kung ako ay nandun pa sa Cavite ay sadyang mahihirapan akong mag-adjust kasi nga sa lahat ng gagawin ko ay nakaasa ako dati sa kanya, tapos ngayon ako na lang. So ako na lang yung mag-iisip, ako na lang yung magdidesisyon. So napakahirap. So napakabigla ng mga pangyayari na nangyari sa akin. So ngayong 2024 eh pipilitin ko at kinaya ko dati, kakayanin ko ngayon, kakayanin kong lumaban at magpakatatag sa hamon ng buhay. So ayun guys, yun lang ang dapat kong gawin. So sa mga kagaya ko na may mga pinagdadaanan dyan, tuloy lang natin ang buhay, tuloy lang natin ang ating negosyo. Kung hindi man sa lugar na yon, pwede naman sa ibang lugar. Kagaya ko na ayan, dito na ako sa Batangas. Dati lang nasa Cavite ako. So tinuloy ko lang kung ano yung mga nasimulan naming mag-asawa. At ngayon nga ito, kahit paano ay Medyo nakakabangon-bangon na tayo. Ayan. Kahit paano ay naaano ko na rin yung mga kailangan ng customer dito. So, yun. Doon lang ako nakapokus guys sa mga kung ano yung kailangan ng customer. So, yun, binibili ko, yun ang binibenta ko dito. At kahit paano ay meron na naman tayong idea sa pagkakaroon ng isang grocery. So, ayan. So, buti na lang guys at ano, na dito sa palengkeng na nakakuha naman ako ng magandang pwesto. At kahit paano ay pasok naman sa upa. Yun nga lang guys na nagrerenta na ako na dati ay hindi. Dati kasi sa bahay lang ako nagtitinda, yun sa may bahay namin. So ngayon ay dito na kami sa Cavite, ay sa Batangas. Ayan, nagrerenta tayo. Yun lang yung pagkakaiba. Pero medyo malaki din naman tong narentahan ko at ayos na rin. So mababait yung mga tao dito. At ang kagandahan din ay wala akong katabi or katapat dito na grocery. So ang katapat ko dito ay isdaan, manukan, gulayan. Pero dun sa mga gulayan, marami din yung may mga grocery. So ayun. Pero kung halimbawa, yung mga may gulayan doon ay kinukulang sila ng stocks, ay kumukuha rin sila sa akin. Kasi nga, kaya ko namang ibigay ng <clears throat> pambenta rin ang aking paninda. So, ayun. Kaya nakakadagdag din ako ng benta kasi nga, ang ibang customer ko ay taga-palengke rin. So, ayun na lang guys ang aking i-share sa inyo. At sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Salamat po sa inyong panonood. At lalaban lang po. Ayan, tutuloy ko lang po ang aking buhay kasama ng aking mga anak. Bye-bye! Salamat po!